For this video guys, no, pumunta kami sa ilog dito sa amin, malapit lang sa amin kasi tagal-tagal na namin hindi nakaligo ng ilog kasi palagi lang umuulan dito sa amin. Kaya nag-miss na namin ang maligo sa ilog. So pagdating namin dito guys, no, nakita ko na napakaganda ng ilog ngayon at hindi masyado malubog, kulay tsokolate. Kaya excited na ako na gusto na talaga akong maligo. Kaya hinihintay ko lang ang pagkakataon na ito. Kaya ito na yung ang pinaka moment na gusto kong maligo. Kaya wag na natin patagalin pa. So let's go guys! So bago pa tayo maligo ay kamera muna tayo dito sa paligid. Tingnan natin masyado bang malalim o mababaw lang yung ang paliguan natin. Tingnan muna natin yung paligid guys. Recon muna natin kung hindi ba malalim. So puntahan natin sa unahan guys. Lakad lang tayo guys. Tingnan natin sa unahan kung hindi ba malalim ang area doon para safe tayo sa anuman.
Hello guys!
So dito tayo banda guys kasi malapit at magandang spot dito kasi hindi masyado malalim. So ma-enjoy mo dito ang pagliligo kasama ng anak mo. So yan guys, happy kami talaga.
Guys, punta kami doon, guys.